Bigyan ng shoutout guys, Kattierowe UK. Ayan. So, kamusta ang lahat? Shoutout po ang TEAMBGM, Team ni Kattierowe. Ayan, always supporting me on my channel, YouTube channel, my page. Ayan, salamat sa inyo. Shoutout TEAMBGM. So, ayan. So, shoutout dito sa kapehan ni Kattierowe UK. Ayan. Kwentuhan tayo guys. Kwento lang kahit ano. Ayan, kamusta kayo? Kamusta ang buhay-buhay nyo? Ayan, sige nga. Oh, comments ka lang dyan sa baba. Malay mo, diba? So, kwentuhan tayo ng ating mga buhay-buhay. Ano nga ba? Anong gusto nyong kwento galing sa akin? Kwento. So, ako ay isang OFW. 20 years na ako guys na nasa abroad. Magti 20 years pa lang naman. Siyempre, ako yung breadwinner ng aking family. Ayan, so kung hindi ako nag-abroad, siyempre, nag-abroad ako para sa kinabukasan ng aking mga anak. So, so far, okay naman sila. Nakatapos na ang aking mga anak. Isa na lang ang nag-aaral. Actually, tapos na siya ng psychology. So, gusto niya mag-lawyer, kaya nag-aaral pa rin siya ngayon. So, abutin yata ng 10 taon ang pag-aaral ng batas ng Pilipinas. So, anyway. So, ayan. Ayan ang kwento ko sa inyo as OFW. OFW ako ng ganun nakatagal. Kasi kung wala ako sa abroad, maaaring hindi rin makapag-aral ang aking mga anak. Ayan. Sa ngayon, stable na sila. May mga trabaho na. Pero kailangan ko pa rin na manatili sa abroad kasi alam naman natin ang buhay sa Pilipinas. Ikaw ba, anong kwento mo? So ako, simpleng tao, nangarap, at natupad ko. Lalong-lalo na sa mga anak ko. So, ang pangarap dapat may gawa. Hindi ka lang nangarap, nagsalita ka lang, no? Ang pangarap ay tinatrabaho. Yun lang yun. So, ayan. Galing ako ng Middle East. 2004 ako nag-abroad. Galing ako ng Al Khobar, Saudi Arabia. Nag-finish contract ako doon. Siguro more than 2 years. Hindi na ako bumalik doon. Sobrang hirap.
Pagbalik ko ng Pilipinas, hindi na muna ako umalis. Doon na muna ako nagtrabaho sa isang Indian company, Global Steel Company, na kasalukuyan ang kanilang factory ay nasa Iligan City, Philippines. Kaya maraming mga Indian people ang na pumupunta dyan sa Pilipinas at nagtrabaho ako sa kanilang guest house bilang isang tagaluto sa loob ng 2 taon. So, ayan. Next, natanggal ako sa trabaho. Nagtanggalan ng trabaho. Year 2009. Hindi lang 2009. So, ayan. Tanggalan sa trabaho. Tapos nag-abroad ulit ako. So, galing ako ng Gulf. Ayan. <clears throat> Nagtrabaho ako doon ng almost 10 years. Ang trabaho ko sa kanila. Bago ako dito napunta sa UK. So, ayan guys. Marami pa tayong mapag-usapan. Sobrang dami pa. Yun pala, hapyaw. So, ngayon, ang hilig ko ay ito, nagba-vlogging ako dito. Ang hilig ko ay manood ng balita. At nakikisimpatiya ako ngayon sa nangyayari. Dati, puro lang ako panood ng balita. Anong pakialam ko dyan? Basta balita. Ang alam ko, balita. Araw-araw balita lang yan. Kinabukasan bago na naman. So, ngayon iba. So, gusto kong makialam <laughs> sa nangyayari. <laughs> Makikialam ba? Makikimarites, no? I mean, so, ayan. So, ikikwento ko sa inyo kung ano yung mga aking mga pinapanood at napapakinggan sa mga balita na araw-araw na pinapanood ko mula sa aking pagtulog hanggang kinabukasan, hanggang tanghali, buong maghapon, nanonood ako ng balita. Sa Pilipinas lalo na at saka dito rin. Ayan. Thanks for watching, guys. Ingat ang lahat. Kattierowe UK.